Hello guys, good morning again. Andito naman muli tayo sa ating pagpamana ngayong umaga. Umaga na talaga kasi 2 PM na, 2 PM, 2 AM na po. Umaga pa bang PM? At ipapakita ko po sa inyo ang ating maliit lang talaga nakuha, pero sa awa ng Panginoon, hindi tayo zero kahit mataas.
Wow.
Ay, mataas, ano ba yan? Malakas ang liwanag ng buwan.
Bola lang yan.
So ngayon guys, papakita ko po sa inyo ang ating nakuha dito sa loob. Tadam! Na isa lang? Saan yung iba? Na, wala.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Ah, saglit. Ah, nandito pala. Naiwan natin sa dagat. Kukunin pala natin doon sa dagat. Naiwan natin.
Nakakagigil ka.
Okay guys, so nakuha na natin. Andito na yung isda na nilagay natin doon sa dagat. Iniwan natin ito. Ayan guys, napakaliit lang nakuha nating isda. Wala tayong malaki, hindi tayo makakabenta. Ayan.
Wow naman! Wow! Wow!
So, pang-ulam lang to talaga kasi wala. Pag ibibenta pa natin yan. Ayan. Iniwan ko to sa dagat para buhay po. Makikita ninyo na buhay yung isda. Ayan oh. Buhay na buhay pa po yan. Ito po ang tinatawag dito na pugapo. <clears throat> Nako, ba't nag-blurred? Ayan guys, ito yung pugapo. Buhay pa to, buhay pa. Preskong presko pa yan oh. Dito po natin siya natamaan. Ayan. At ito naman yung mga balawis guys. Buhay pa to. Oh. Diba? Ito, buhay pa rin. Itong kumnay natin. Ayan. Dito natamaan, no? Pero buhay na buhay pa. Ayan, yung kumnay natin guys. Ah, preskong presko pa yan. Pag dito kayo bibili ng isda, makakamura ka pa. Preskong presko pa. Ayan, oh. <clears throat> Yung iba patay na talaga. Siguro ito yung unang nakuha natin kanina. Namatay na. Ayan, oh. Lalaki, oh. Ah, mga balawis guys. Parang tatlong daliri yung lapad. Ayan. So ito yung kumnay guys. Ayan. Yung mga litsura ng kumnay. Masarap to sa tinola guys.
Nice.
Ayan. Unang tira natin guys dito. Hindi siya natamaan. Buti hindi siya tumakbo lumabas sa bato. Nandun pa rin siya sa ilalim. Kaya pangalawang tira natin, tinamaan na talaga siya. Saan ba yun ang tama natin dito? Dito ata oh. Dito. Tumagos dito sa kabila.
Ay, saan yung video hindi nakuha? Ayan. Ito yung pugapo guys, pugalo. Buhay pa to. Kanina buhay to lahat eh. Ito na lang pala yung natira, apat na lang yung buhay. Ito. Ayan. Ayan guys. So, <clears throat> nagiginhawa-ginhawa pa talaga <laughs> yun. Ayan oh. Preskong presko talaga to guys oh.
Wow.
Preskong presko. Ayan. Oh, nagagalawan eh pa. Nagagalawan yung ano nila. Mga bunganga nila. Ay, ay, nako. Tumatalon pa eh. Oo, oo, oo. Tumatakbo pa. Pag may tubig yan, tumatakbo pa yan oh. Oh, ano. Pwede natin to ilagay sa aquarium guys. Hindi to mamamatay kasi dito lang natamaan. Ang tagos niya dito pa rin oh. Saan yun? Andito. <laughs> Wala yung video natin. Inaantok na yung nagbibideo. Wala na sa control. <clears throat> Ayan guys. So ito malapit na ito mamatay. Mahina na yung katawan niya. Hindi katulad nito, malakas pa oh. Ito mga nakuha natin, kung uulamin, siguro ako lang kasi mag-isa sa bahay. Siguro mga 3 araw to. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kasi ako, kontento na ako. Sa isang kainan, kahit kalahati lang na ito, oh, na, yun, tipid na. Kahit kalahati lang nito, okay na.
Kung si Duterte, wala na. Finish na.
Oh, mga ganito guys, oh, lagay natin isang kainan, tanghali, oh, isang araw. Ito, tatlong hiwa to. <laughs> Dalawang hiwa. Oh, <laughs> ganun guys. Mga 3 araw ko to matapos. Maubos yan. <laughs> Napakatipid guys, ano? Ay, nako. Eh, hindi naman kasi ako matakaw sa ulam. Mas matakaw ako sa kanin. Pag ako kakain, mas maraming kanin yung maubos ko kaysa na ulam. Lalo na pagpiprito, tula. Mahilig kasi ako sa sabaw. Mas marami yung mahihigop kong sabaw kaysa sa ulam. Ayan guys, oh. Talon-talunan na sila, oh. So presko presko talaga guys. Oh, grabe. So <laughs> yan guys. So hanggang dito na lang tayo guys. Sana kahit papaano no, maliit lang yung kuha natin ngayong umaga, pero thank God pa rin kasi hindi tayo zero. Oh, may pang-ulam na tayo. Kaysa na may bibili tayo ng ulam, napakamahal ang ulam, napakamahal ang isda ngayon. So, etong paraan natin sa pagpamana, kahit nakakapagod, kahit na bilar or kulang ka sa tulog, pero yung mga kuha natin presko at saka nakakabigay lakas sa ating katawan.
Magaling pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Good luck guys! Hanggang sa susunod. Sana maglilinaw na, wala nang bagyo para makapagpamana na tayo ulit.
At makakabenta kasi wala na tayong pera. Ito pa nga, oh, papagupit pa ako. Bukod sa wala pang pera, wala kasi tayong pumunta pa kasi tayo dapat dun sa sentro, sa Salog area para magpagupit. Eh, wala tayong masakyan. Siguro pag makakapera-pera na ako, manghiram na lang ako ng motor para makapagpagupit tayo. Pero wala tayong pambayad na pampagupit kasi wala pa tayong pera, hindi tayo nakabenta ng isda. Kaya sana liliwanag na yung bagyo para ano na. So, ilalagay na natin dito guys itong mga buhay at patay na isda. Ayan. Ito yung mga balawis at saka mga danggit. Balawis at danggit, pareho naman siguro yan. Tinatawag nilang balawis yung malalaki. Pero pag ganito daw maliliit, ganito daw. Danggit daw to guys. Ito daw yung danggit. Ayan. Ito daw yung danggit na may ganito siya. Itong yata to eh, maliit lang. Ito yung mga tunay na balawis. Ganito ang huling lakas niya guys, no? So lahat pala na ano, ganun talaga ang mangyayari pag huling lakas na. Gumagalaw pa oh. Parang ganito. Salamat sa inyo dahil nagpakuha kayo sa akin. Thank you Lord. Napakahaba na ng ating video. Abot na ng 9:25. So guys, hanggang dito na lang tayo. See you tomorrow in another day. Don't forget to like and subscribe, comment, and share this video. Thank you po. Bye-bye.